Ako lang ba? O may kilala kayo na yung apple sinawsaw sa? Saan sinawsaw? Sinasawsaw sa?
Suka.
Saan?
Suka.
Ano klaseng suka?
Pinakurat.
Yun si Amer. Nung buhay pa yung lola ko, yung green apple naman, yun nandun pa kami sa States. Ano naman, chili powder, tinuro sa kanya. Nasa ano kami? Ano ba yun? Tuwing umaga, nakalimutan ko yun. Parang early market nila. Kalimutan ko tawag doon sa mga mura yung bilihin. Yun sa States dati, nung 12 years old ako, tinuruan ako ni Mama Mia. Yun, ngayon naman yung red apple. Pag matamis siya na matamis, tsambahan eh. Okay, sarap. Yun lang yun. Pag hindi, asin or toyo ba yun, love? Or apple cider vinegar, naubusan na eh, naubos ko. So, pinakurat! Yun na. So, sa mga nagda-diet dyan, alam ko zero calories yun eh. Drop nyo nga comment kung totoong <laughs> zero calories, hindi. Tama kayo.
Kami.
We're not your doctors.
Do it.
Happy, healthy guys. Ooh, follow nyo siya. Ooh, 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 ooh.